Ako'y bago salang, wala pang init kong ituring. Gaway lapnos balat magkakalat baka basura ay sunugin. Ganun pa man, bulok na yang batas na uuurin. At yung pau na yan, bitaw niya ay ulo niya na pupugutin. Kaya maligayang pagdating sa Olongapo Hangal. Miserable na datnan pati ang laksarya mong mahal. Pero di nakakapagtaka kung bakit kayo nagtagal dahil shit walang hiwalain kahit ulit-ulitin niyong magpanal. Pero sino nga ba ako para sa pag-ibig manghusga? Kung itong patay na patay sa isa't isa'y maagang nagluksa. Pero ganun na rin pag walang-walay, wala na talaga. Pero pakiramdam niya ay yumaman siya ng magkalaksiya. Buti hindi kayo napagkakamali na magtita. Siguro pag namamalengke kayo, nakahawak ka pa sa kanyang hita. O pag nagsasex kayo, nabibigatan ka pa sa mga binti niya. At kapag patong na siya, nagpapaturo ka muna ng anesthesia. At balita ko may nangyayari rin daw sa kanila ni Plasma. At balita ko kapag inahagod siya parang inaatake lang ng asma. Ganun talaga, mahal nilang isa't isa at magaling siya mag-alaga at bukod pa doon kamukha niya pa yung mahal na mahal mong papa. Hindi ikaw yung Paulo na minahal ni Laxaria. Kailangan ng apelyido nun kung tawagin rin ay Plasma. Ang pagtira ko sa Laxaria mo'y mortal na kasalanan. Napasunod nga ang lona to sa kanyang mga kaputahan. At sakto sa gapo ka naligaw pa ng tuluyan. Pag pinakasalan kanya at pinasibak ay tsak na may magkakatuluyan. Kaya malabo na magkita pa kayo hanggang huli. Ang matalo mo ako'y parte ng iyong guni-guni, makalagpas kaya sa bangkay ko na maiuuwi. Ako'y babangon lang sa hukay na maging halimaw na uli. Kaya sige lang mainis ka at sa mga sinabi maapekto. Tatlo tayo magtirahan tri sa man trip ko na konsepto. Sinabon gamit ng Lax para luminis ang imbuelto dahil alam ko na choker ka. Dahil alam ko na choker ka. Di ba ganyan ka kung magkwento? At oo sa unang tira may babae na nadamay. Ginahasan ng salita dahil di ginamitan ko ng laway. May hustisya ba makukuha? O bakit parang hindi na kayo nasanay? Sa kalupitan ng mundong to kahit batas ay atin ang kaaway.
Ang tagal kong walang battle. Kaya nanghingi ako ng laban. Magaling ka daw, sabi nila. Tangina ng mga to, lapastangan. Eh hiningi ko yung body bag kaya ikaw, ang hina mong kalaban, kamusta? Sobrang busy ko sa school. Sobrang busy ko sa acads, pero ngayon ay nagpamalas. Di ba naging estudyante ka rin at nakaranas? Kaso pag-usapang pera ay bigla na lang tatakas kasi yung baon niya, sakto lang, in short, walang allowance. Pero nagko-commute naman daw siya. Leche! Gago ka ba? Eh yung baon mo, syete, abonado ka pa. Halatang sa battle, ready ready siya. Share ng share ng poster, feeling celebrity na. Basta pagpapapansin at pagmamagaling, ay gagawin niya par. Yung galawan niya pang kinder, gusto lagi magpastar sa mga event.
Sa akin, panay lapit, nakaka-bad trip, tang ina. E turing ko sa'yo relief goods, pinaplastic lang kita. Iuuwi niya ang tagumpay. Yan ang kanyang pangako sa mga kaibigan at kabaro. Pagkapanalo ay agad niya ng inako. Poncio Pilato, sa salita niya may napako. I'm on fire. Kaya sabog, kung magsisindi kayo, pati pagtulog matutupok hanggang panaginip may abo. Wala bang nakaramdam? Batahimik na ano, ako'y naglaylo lang kasi. Mainit na ako, sabi ng mga puki ng inang Dick Rider nito. Pagmumukhang bago ako sa tao na to, na panalo ka bro at talo ako. Tapos ano? Mga gago kayo! Kakatsupahan nyo sa kanya, baka mapaos pa oh. Di na lang ako nagsalita para matapos na to.
Ina ang iyong tira, bakit hindi ka nadala? Yung bitbit nagdagpasanin hanggang wala kang magawa. Eh, malawak raw siya mag-isip, baka tuluyang mawala. Ako'y nagdadalawang isip na patayin ka. Hanggang mahati ka sa dalawa. Masyado raw siyang abala para tumanggap ng dalaw. Sa batas ay dumaan ako at doon ko to nahalaw. Ako'y masyadong mataas para bumagsak sa paw na ko. Bakit nga raw? Dahil ako hindi na madadaan sa lo, lalo na't ito lang ay mababaw. Kaya huwag ka nang umasa na maisasalba ka pa. Yun ang mga sulat at likha ko'y ganap na pambura. Mga abo mo pagtusta ay gagawin kong pulbura. At ganyan ako magpasabog sa mga ginagawa ko na tula. Kaya sino ka para magpangalan ng panghatol? Gayong bata ka lang nasa matanda ay pumapatol. Paghigpitan ka ng sentron, ako ako'y gutom na makapalo. Palibasa pag sinaktan natin ang bata, mas madali silang manalo. E bagong init ka lang na ulam, panis na rin ito ang kaso. Para di na rin masayang itong pagkain ko sa plato. Ano naman kung sa sustansya ay wala rin sa rekado. E bali wala kapag niluto ang nilalasap mo na panalo. Malalasahan mo'y pait. Matapos na mapag-iwanan, isdang nakisunod sa agos tingin sa akin ng karamihan. Kinain ba ako ng buo? Umasa ka na di mabilaukan. Ako'y tinikman nga't may babara pa rin sa lalamunan. Higit pa na mas, kaya ko na iparana sa kalaban ng kalbaryo. Mas may tama kung tapakang kabarkado ng pulang kabayo. Ako'y matibay kainuman, gamay ko pa itong senaryo. Malalasing kayo sa barko na ito rin yung santuaryo. Walang hiling matutupad, kahit ito pa ay sabihin. Mga hakbang nito'y huwad para saan pa ang litisin. E nakatali ang leeg na parang tuta tong alipin, hahatakin pababa. Habang siya'y aking binibitin, mapapaaray na lang sa sakit, apaw na itong panghilot. Sana di mo narinig mga salita ko na pamingot. Wala kang paalam na makukuha na para kang napikot. Ngayon lumingon ka sa pinanggalingang ako magpapaikot. Ngayon tanawin mo, baka may hindi ka nalalaman. Hindi ba't may iniinda kang il? Ngayon sabihin mo sa kamera ng harapan.
Gusto niyo malaman kung paano mag-rap ng puki ng inang to? Ganto siya, oh. Diretso lang yung linya, na parang kapatagan. Kasi sa akin ni kay Kulong, wala kang kalayaan. Tapos sunod na rhyme, kasalanan, kamahalan, putang ina mo, puro kakatangahan. Idol, gawa kang spoken word. Kanta, yung may mga laman. Pinagmumukha ka lang tanga, tuwang-tuwa ka naman. Di ako naniniwala sa sariling multo kasi nakatira tayo sa peking mundo, yeah. Tangina mo. Tapos pinupuri ka nila. Tingin mo boy ay compliment? Eh natutuwa lang sila pag nakakakita ng mongoloid na confident. Si Lanzeta tamod ni Sayad. Ikaw tamod ni Lanzeta. Ang saya no? Tapos proud ka pa? Yung asta pa kageto, kaso tamod ka ng tamod na parang batang jakulero. Isa ka daw gutom na rapper, yan ang sabi ng iba. Hanep, tang ina. Grabe magbida. Kaso kaya pala gutom na rapper kasi walang makain sa kanila. Wala ka nang makain, nag-u-Uber ka pa. Ikaw yung rapper na super tanga, kaka-hip-hop mo, ayan, may ulcer ka na. Di ba alam? Ako'y isang gago na rap typer. Tang ina pag may cipher na mamalo ng typewriter. Di ba idol mo si Price Tag? Kaya gusto mong sumali sa grupong roster at kung saan man siya nanggaling. Pero hindi ka makukuha kahit pamanalangin hanggang tingin ka na lang sa price na parang window shopping. Tagasan ka? Zambales? Balita ko gangster ka daw sa inyo. At maraming panaksak. Kaya mayabang to si Repa. Matapang kung lumetra as nang lalaban to sa gera kaso parang Invictus lang kasi nasa likod niya may lanseta. Sa akin, wala yan. Kahit magkaiba ng kinamulatan sa isang putok talagang sira ang kinabukasan kaya pagkabunot ng baril ay madadala na to parang H I V, patay ka sa hawak ko. O baka sabihin may sakit. Sadyang kinailangan ng sa battle, may sakit man o wala, lumalaban to sa kanser. Ikaw ay mangangaray pagkat sa akin pa napasabay, masaya o malungkot, sadyang mamamatay.
Mo na masyado akong hayahay lang sa laban ako'y nainitan din naman at tinawag na laman na ngailangan kong iniisip mo ang trip nito ay maghamon lang na suntukan. Ang indito ay pasukin mo ang bars ng pagpupukan. Alam ko na masyadong malayo ang binahe mo't sa oras sa kulangan. Buti hindi nyo ginagawa nila sa bas ang maabutan. But now I fuck the law at bumabatingin sa iyong katauhan. Ang pagtugtong mo sa gapo ay magsilbi ko parausan. At joker ka, yan ang akin na puna.
Kada laban ng ambag niya ay kung paano mauna na tumigil, kung paano tumahimik, wala man lang emosyon, kahit man lang na magigil. Kaya sabihin mo ngayon kung gaano kaseryoso, kung mga baon mong dali mananatili misteryoso o talaga ba may bitaw? Baka naman hilaw. Ganun ba talaga kung ang dala mo lang walang iba kundi ikaw at umaasa ka sa laksa kapareho mo sumulat? Pero kung ganun din naman pala, hindi naman nakakagulat. Kaya sabihin mo ngayon kung gaano kaseryoso kung sa wak mong yan tinokis ka at nagdulot ng perwisyo. Para saan pa magsulat na hinukay mo sa lalim kung inatasan magsulat para sa kalaban mo na hangin. Pero ngayon ako'y nag-abala na maganda raw ng pagkain at ikaw pulutan mamaya para sa inuman maihain. Kaya durog sa dalawang letra na pangalan na may punto. Ako'y pandigmaan na hindi tinatablan ng pang-insulto at boring ka, baka dun mo ako mapatulog. Dapat sinagad mo na sa akin ka lamang nakatutok. Pero ngayon ako'y nagising sa mahimbing na pagtulog. Tumagal na mahulmat, minaigi na maghubog. Minabuti mabasagin ang daraanan ng pagsubok. Sige, tapakan mo na rin para tuluyan ka mabubog! O bakit? Sigurado ka ba na akin ang iyong mga naisulat? Nagpaka-G M sa laro, nag-send to many ng iyong ulat? Akin na kung gano'n atakin lang yung isasambulat na. Matagal na nakahanda yung berso mo para sa lahat na tinatawag mong panggulat kasi tengga sa mga nahuli mo laban kaya para sa recycle lang na mga sulat na hindi niya nabitawan para doon sa inapi niyang I P lang. E todo bully, huling-huli halata sa baklasya na tigang. Kaya kanya iniwan sa no undercard noon para sa sariling init magiyang. O bakit kesyo bago? Akala mo masisindak mo siya ng todo? Akala mo ba yung plataforma mo makakakuha pa ng boto? Dalawang buwan ka nagprepara, hindi ba umasa ka ng todo, pinaganda ka niya't lahat para pabukain ka lang na bobo? O sige, sabihin na natin, nakasalanan nga niya yun. Eh wala pa yung laban, umaasa ka na nagbabadyang bulkang mayon na sasabog para makaramdam ka ng init. Kahit kalaban na tahimik, gagalitin para lamang siya mapilit. Buti hindi mo ginawa sa akin yun, kung ganun may kalalagyan ka. Regalo na may rapper sa kahon! Kaya sipagin ka sana magsulat para katamaran di mabisto. Lalo na ako yung tipo na kalaban ng alisto. Lilitaw ako magulang at lulubog ka na bagito. At bawal ang tamad sa gapo at hindi ka nararapat na manatili pa rito!
Akin ni Lanzeta, para ikaw ay makabawi. Para sa mga susunod mong laban na ikay makaabante. Pero pinagtripan ka lang ni Lance kaya huwag kang magpakampante. Kasi simulat sa pool, ikaw na ang nadali. Kopyang-kopya Ralph Lizano kahit di na nga turuan. May pagsayad kanyang boses kaya masakit sa lalamunan. Proud na proud taga Zambales. Kasi galing sa iba. Yung gamit niyang panlaban kasi yung estilo niya sumasayad sa Lanzeta. Ano ka panghasang? Dapat ikaw na lang yung kinukulong. Kasi tulak ka sa EDSA. Hawak-hawak na yung placard na yung sulat walang kwenta, nakikipagpalitan ng bato kasi nga nag-uwelga. Puki ng ina yung mga aktivista. Sama-sama yung mga tanga na dating kinuntsaba. Basta sumama kayo sa amin. Ang daming kinontrata. Yung galing sa tamod ni Sayad, pati si Balakid, sinupana. Nagsayang ka lang ng pamasahe. Back and forth pa yan kung ako sa'yo mag-rock and roll naman kasi di ka naman mananalo sa akin sa rap. Suntukan, tara basketball na lang.
Basketball, sa labas, may tira, sa ilalim, kayang manggago at mang-wrestling, pumapasok yung halimaw pagkatapos na mag-stretching, kayang kumaliwa o kumanan o kahit teardrop na yung ending, naging Giannis Antetokounmpo, sobrang hirap ispelengin. Hanggang, hanggang sa laro nagpapaiyak. Hindi lang to para sa objective, mga gago. Ako'y racist na James Harden, kaya offensive na masyado. Racist, James Harden, offensive na masyado. Alam ko di mo gets. Wala ka nang maluloko. Si Gago tango-tango para kunwari di siya bobo. Basta talaga pagwak yung kalaban nakakatamad sulatan eh, no? Sa sobrang nakakatamad, irarhyme ko na lang yung best friend na batak at bente sa lapag kaysa sulatan ka, mas pinili ko na lang mag-M L magdamag. Kasi wala naman akong paki sa presence mo. Sagabal ka lang sa pagmo-Mobile Legends ko. Di ba nag-M L ka din? Lagi mo pang ang kaaway yung mama mo. Sabi niya, Mama, wag mo akong utusan, nagrarank ako. Pangina, gangster talaga. Kaso napatunayan ko na cancer ka tanga. Kasi araw-araw kang puyat tapos yung rank mo, master lang pala. Di makalibel ng kahit konti. Nang sumabak sa bakbakan, nagmistulan ka lang prom, di na gumala sa Baclaran. Kahit pa na magyosi nang tumapang ka na dyan, ako parang zombie, lumalaban ng patayan. <clears throat> Salamat sa pag-imbita. Aking pagkasabik, walang kapares, may bano, nasa gapo, kaya bumalik ka sa Zambales.